Magandang araw po ulit sa inyo mga kasaka. Ito muli ang inyong uh, gurong magsaka. Welcome po kayo sa channel ko, ang Magsakang Guro. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol pa rin sa feeds and feeding, part two. So balikan lang po natin yung topic natin, i-review natin. So ano ba ang tawag natin sa feeds doon? Ang feeds ay food ration given to animals. Pagkain, ibinibigay natin sa ating mga alagang hayop na kompleto po sa sustansya, pati vitamins and minerals. So, yan po ang uh, sabi natin sa feeds. Marami pong kategorya at uh, uri ng feeds. Sa baboy na lang, eh, napakarami niyan. Pero i-discuss ko ulit for the sake yung mga hindi nakaantabay noon sa una kong vlog patungkol sa feeds and feeding one. So, sa uh, pre-starter, yan po yung mga bagong walay na biik. Yan po ay sa edad isang buwan. Pre-start po, pre-starter po ang kinakain nila dyan. Mataas po ang protein content niyan, twenty-two percent to twenty kasi nga kasagsagan ng kanilang paglaki. Ang tanong, saan ba nanggagaling yung protein content na yan? Nanggagaling po yan sa pinaghalong mga ingredients kagaya ng rice bran, corn meal, copra meal, fish meal, soybean meal, wheat meal, at marami pang iba po ang hinahalo dyan. Bawat isa sa kanila, sa mga ingredients na yan, ay may kanya-kanyang protein content. So, ang ginagawa nila yan, naglalagay sila ng tinatawag nating feed formulation para ihalo-halo ang mga yan para mabuo nila yung twenty-two percent. Iko-compute nila yan. Ang tawag po natin yan ay feed formulation. So, ayan po, sana ay medyo nakapagbigay din ako ng konting paliwanag tungkol dyan. Pangalawa, ay ito na po yung tinatawag nating starter. Dalawang buwan na po ang mga yan. Ang protein content ay eighteen. So, ayan, pinaghalo-halo pa rin yung mga ingredients na yan. Kino-compute. Kasi sinabi ko kanina, may iba-ibang uh, mga dami ng protein content ang mga yan. Uh, pagkakaalam ko, ang pinakamataas dyan is yung soy bean oil meal. So, yan po yung pinakamataas na kung hindi ako nagkakamali is mga fifteen to thirty percent po ang protein content niyan. So, okay. So, sa mga rice bran, mga twelve percent. Uh, sa ano naman, mga corn, twelve percent pa rin. At pati na rin yung rice bran, eh, medyo mas mataas na ang konti. Mga naglalaro yan sa thirteen to fourteen percent sa rice bran po. Sa ibang ingredients naman, mga, mga nine, eight, ganyan. Pero yung fish meal, mataas din yan, mga twelve percent. So ayan po, ganyan ginagawa nila, kinocompute nila sa tinatawag nating feed formulation. Ang pangatlo po ay grower na po. Tatlong buwan na po ang mga yan.
So sa grower ay sixteen percent po ang protein content. So mababa na po yan kasi sa dalawa at tatlong buwan, uh, isang buwan, ay ang mga baboy natin ay malalaki na po. Ready for uh, ano na yan. Ibenta kung talagang maganda yung care and management natin dyan. Mga seventy-five to eighty ano na yan na uh, kilos. So yan. And the last one po ay yung finisher. Mababa na po yung kanyan protein content. fourteen percent na lamang po kasi sa maintenance na lang po yan. Ang mga baboy natin ay mga eighty to one hundred plus na po ang kilo ng mga yan. Ready for marketing na po talaga sila. Kumbaga na-reach na po nila yung maximum na kanilang paglaki na dapat ay ibenta na po sa mga edad na yan. Kasi kung hindi pa maibenta sa mga edad na yan ay mag-umpisa na po tayong magkakalugi-lugi. Eh, kasi po, eh, gaya ng sinabi ko kanina, explanation ko kanina, ay na-reach na na po yung maximum na paglaki nila. At kapag pinatagal mo pa yon ay hindi na sila ganong lalaki o tataba. So ang mangyari dyan, bumababa ng bumababa ang inyong profit. Ganon po ang explanation dyan. So ayan mga kasaka, dapat sa apat na buwan, hindi natin palampasin yan. Dapat uh, iibenta na po natin yung mga baboy natin. Okay lang hanggang four to uh, fifteen days, okay lang. Hanggang siguro, pwede pa hanggang five months, pero mas maganda kapag paglampas ng apat na buwan na ibenta na po yung mga baboy natin. So, ganyan po ang explanation ko sa inyo tungkol sa mga feeds pagdating po sa baboy. Uh, so, sa sunod na topic ko po ay feeds and feeding pa rin, yung mga uri naman ng mga feeds para sa iba't ibang uri ng hayop ang pag-uusapan po natin dyan. Kung meron pa kayong katanungan ay magtanong lang pa kayo sa comment section. Sagutin ko po yan. Uh, gusto ko lang po magdagdag sa feed formulation. Sa feed formulation po ay uh, ginagawa yan ng mga malalaking babuyan. Uh, sila mismo ang gumagawa, nagko-compound ng kanilang feeds. Pero dapat lumabas pa rin yung protein content na yan. Para sa ganun ay tamang-tama lang yung pakain sa ating mga baboy pagdating sa crude protein. Samantala yung mga backyard raisers na kagaya natin na maliliit, ay ang ginagawa naman natin po ay yung bumibilang tayo, bumibili lang po tayo sa mga farm uh, store. So dyan lang po tayo bumibili. Pero may mga ano din, mga home growers o mga backyard growers na medyo malalaki ng konti, mga nagpapaanak o di kaya sila mismo ay nagfa-fattening ng marami, so sila pa rin po ay nag-feed formulation kasi natutun-, natutunan nila yan, napag-alaman nila yan. Sa mga susunod kong mga topic, yan siguro yung ituturo ko, ang feed formulation po. How to compound feeds with all the needed, uh, crude protein content sa anumang, uh, edad ng ating mga baboy.
Starter. Hindi nga lalaki din niya.
Pati na rin po sa breeder, uh, kasama na rin po dyan, uh, mga nagpapasuso ng mga kwan.
Klase na. Sa
At saka yung mga bull natin, yung mga, uh, tawag dito, yung ginagawa nating mga boar, yan, yan po.
one half bigla kita niya.
So lahat yan, mayan, tata-, ibibigay ko yan ng, uh, topic discussion tungkol po dyan.
Tinggal aja tapi.
So kung mayroon po kayong mga tanong, katanungan, ay, uh, mag, uh, comment lang kayo sa comment section at sasagutin ko po. Ngayon po, kung sakali mang gusto nyong, uh, mag-request ng mga topic na gusto kong gusto ninyong malaman, ay mag-request lang po kayo. At, uh, I will try to do my best na ibigay ko sa inyo yung topic na yan, uh, tung patungkol po sa gusto ninyong malaman. So ayan, God bless sa ating lahat mga kasaka. Hanggang sa muli, bye-bye. God bless to all of us together with our family. Tandaan lang po natin mga kasaka na sa isang buwan sa isang baboy ay nakakagain sila ng twenty-five kilograms. So in four months time, one hundred na po talaga yan o mahigit pa. Kaya yan yung pinakamagandang time na ibenta na po natin yung mga baboy natin. Yung four months old po talaga.